Kuya Jojo. Ayan. Ayan si Kuya Jojo guys. So ayan. Nung nakaraan, kasama natin ng picture-picture yan dun sa Inaararo. Ayan, ito yung kanyang kubo. So kung nakita nyo guys, ayan, magasaing.
Magasaing pa lang.
Damay na tayo dyan guys. May dala tayong mga ulam, no? Paghati-hatian natin. So tabing bahay niya ay ang kanyang taniman ng palay yan. So, dito guys, hindi uso ang gas stove, no? Kita nyo, dito lang sa bukid makakakuha ka ng kahoy na pangsaing, pangluto. Yan, simpleng buhay. So dito, kasunod ng kanyang kubo ay daanan ng tubig, no? Ayan, oh. Papunta yata to sa ilog, sa dam. Tapos itong kabilang side ay ang ilog. Ayun. Ganda, maliwalas dito guys, malamig. Ang dami kasing puno eh. Ganda, no? Pero guys, masarap din naman dito sa bukid. So first time nating ma-experience ang mag-farming. Buti na lang, sa dinami-dami ng hinanap kong area at lugar, ay masasabi kong buti na lang dito ako napunta sa area na to guys. Mababait ang mga tao dito. Saka ano sila, nagtutulong-tulungan sila dito. Peaceful dito guys. Tsaka maganda ang area. Ipapakita ko sa inyo, kahapon nakita ko na to. Ayan, ang dami niyang ano, alagang mga manok. Mga pwedeng katayin pagka gusto nilang magkatay, no? Alpas alpas lang. Ito, ayan, oh. Hello. Ang bait nito guys, nagpapahawak to. Oh, bait-bait. Hihiga pa yan, hihiga pa yan. Hihiga pa yan, tingnan mo. Oh. Kabait-bait naman, oh. Bait-bait ah. Oh, kaya lang yung isa hindi ko mahawakan, yung isa mailap pa. Gustong-gusto nila yung inaano yung ano nila, yung tiyan, oh. Yan, oh. Tsaka yung liig. Oh, gustong-gusto ng ano, native to guys. No? So, subukan natin kung mahawakan na natin ito, itong isa mailap to eh. Yung isang to. Hello. Oh, nagpapahawak na. Papahawak na siya. Oy, huwag mo kainin yan. You know, oh, itong isa, oh, bait oh. Bakit itong isa ayaw magpahawak? Baka kagatin kaya ako nito?
Oh, gustong gusto. Huwag mo akong kakagatin ha. So ito mga bata pa to guys. Oh, bata pa. Ang native na baboy, ganito yata kalaki. Kapag tumanda, ayan oh. Hindi siya lumalaki ng malaki. Ayun, native oh. Ay, nagpapahawak din si ano. Papahawak din siya. Nagpapahawak din. Yun. So, papahawak din siya. Gustong gusto nila yung inaano yung ano nila. Huwag lang akong kakagatin ha. Ayan guys. Whew. Bait. Kanina akala ko kakagatin ako. Yung ano niya mabalahibo. Yun ang mahaba guys. So kita nyo yung kanyang ano, kanyang, oh, gustong gusto niya yung ginaganyan oh. Yun. Ayan guys, so huwag mo akong kagatin ha. Tayo na, tayo, tayo. Tayo na. Tayo, tayo, tayo. Huwag mo akong kagatin. Higa, higa. Yan. Huwag mo akong kakagatin. Yun, ganun lang pala. Kakamutin mo lang guys yung ano, yung kanyang ila-ilalim. Huwag lang akong sasakmalin. Ako, yari ako pag sinakmal ako nito. Yan oh. Yan oh, ganyan. Kakamot-kamutin mo lang yung tiyan oh. Bait-bait oh. Gusto yung gusto ng baboy. Native.
Tayo na, tayo. Tayo na ikaw. You know. Oh, tayo, tayo. Yan. Ito talaga ang hindi ko mahawakan, itong isa. Yan o. Hawak, hawak, hawak. Hawak. Huwag mong kakagatin. Higa. Ikaw, higa. Higa. Ayaw talaga. Ito isa mailap oh. Siguro nanghihingi lang ng pagkain to kaya nalapit. Pero hindi siya nagpapahawak. Ikaw, ito nagpapaano talaga oh. Oh, higa siya agad eh oh. Ano? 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 Yun, nahawakan din natin. Mailap to isang to. Oh, ngayon lang nagpahawak. Higa, higa. Higa. Yun. Oh, lalaki pala to guys. Itong isang to lalaki. Kaya pala ganun ka tapang. Ayaw basta-basta magpapahawak. Ngayon, nahawakan na natin siya. Gustong gusto niya na. Kanina ayaw magpahawak. Ngayon gustong gusto niya na magpahawak. Huwag mo akong kakagatin. Native na baboy. Ito mabait. Ito talaga. Kahapon pa to eh. Kahapon pa yan nagpapahawak. Ito talaga oh. Ito ngayon lang. Yan. Nahawakan ko na yung tatlong baboy na native. <laughs> Alright. Whew. Ang sarap ng hangin guys. Upo muna tayo rito. Upo muna tayo. Whew. Grabe.
Ah. Hanggang ngayon, pawisan pa rin ako dun sa paglalakad ko kanina, dun sa ano, sa Pilapil, no? Ang magandang setup talaga guys, yung may tabi ng ilog. Kasi dyan, nakakahuli din sila dyan ng mga pwedeng kainin, ano? May isda or minsan bayawak. Sa mga kumakain ng bayawak, sawa, yung mga namamaybay dyan sa ilog, sa gilid-gilid, no? At yung kumakain ng mga manok nila dito, yan. So, babantayan, imbis na manok ang makain, yung sawa ang makakain, yan. <laughs> Ayun, oh. Cute na mga baboy, oh. Diba? Ah, balik tayo dun sa ano, dun sa kubo. Punta natin si Kuya Jojo. So, nakakatawa, ano? Pagitan siya ng dalawang ano ng daanan ng tubig. Isang ilog mismo, tsaka yung galing sa patubig ata to. Itong area na to. Ayun. <laughs> May dala akong ano, tosino.
Ah.
Okay, pagsaluhan natin. Tsaka ano, ano bang tawag dito? Itlog na maalat. Isda, meron din akong dala. Pwede ba natin anuhin yung isda doon? Ganunin sa apoy?
Di.
Naprito na siya.
Ay, pilit na.
Oo, ay iinitin lang natin para pwede naman doon. Ito, tatadtarin natin ano, sa itlog na maalat. Nakain ka itlog maalat?
Meron din dyan, marami rin kamatis dyan.
Ay, ganun ba? Nagdala pa ako, marami pa palang kamatis. Pero okay lang. Ito, kasya naman siguro sa atin to. Hati-hati na lang tayo. Ayun. Yan. Ito yung ano, itlog na maalat, dalawa lang. Pwede na yun ano. Chap-chapin lang natin, isama dito. Tapos ito yung tosino. Yan guys, ito ang magiging pananghalian natin. Isda, meron akong dalang 3 piraso. Meron tayong tosino. May dalawang itlog na maalat, ayan oh. Tapos gagayat-gayat din tong sibuyas at kamatis, yan. Solve na tayo mamaya niyan. <laughs> Ayun oh.
Walang alam kung pupunta pa.
Kung pupunta. Pagka hindi, di tayo-tayo lang pala dito. <laughs> Tingnan natin sinaing guys ha.
Medyo sanay tayo na nagsisili na gagasto, di ba? So dito sa bukid, ayan oh. Oh. Yan, ganyan lang. So mayroon silang mga kahoy dito. Ayan, sa mga galing sa farm, no, pagkabata, alam na alam nila to. Yung ganitong style. Ayan, andito lang sa may harapan ng kanyang pinto, no. Ayun, pagkatapos dito sa kabilang side ang kanyang taniman. Oh, kumulo na? Hindi pa?
Hindi pa.
Ayan, oh. Saktong-sakto pagbalik niya na Michael dito. Huh. Luto na siguro yan. Ayan.
Malapit na rin yata sila matapos.
Malapit na nga. Nandun na sa dulo eh. Tas dito pa yata, itong area na to.
Ay.
Yung area natin guys, ayun oh, kabila ng punong yan. Kung natatanaw nyo yung naghahan tractor na yon hanggang doon sa kabilang side. Tapos itong boundary ng palayan. Yan ang magiging area natin. Tapos may portion si Jojo na hindi naman niya daw tatamnan ng palay, no? So pinapatamnan na lang din kay Michael. So nadagdagan tayo ng konting area, no? So sayang din nga naman kasi titiwangwang lang naman yon. Hindi niya naman tatanamnan ng palay. Ayun, so yun yung kasama sa binubungkal ngayon ni na Michael. Ayan. Oh, magkasama na pala sila dun sa isang side. Tapos na yung dulo. So yung kanina na nakita nyo na ginahan tractor ko, dulo yon, banda. No? Ayun, nagtatry rin tayo guys kasi siyempre iba-iba rin kapag ka marunong ka dapat. Kung talagang gusto mong farming, dapat eh marunong ka rin. Pag-aralan mo din lahat ng ginagamit ng mga farmer natin, no? Hindi natin masasabi dahil may time na magkakasakit ang ating farmer, no? So wala na, tigil na ang mundo mo <laughs> kapag hindi ka marunong. <laughs> No? Ayun. So ayan, mamaya babalik tayo pag tayo'y kakain na, no? Medyo ginugutom na rin ako pero hindi pa nakulo yung sinaing natin. Mamaya-maya, titira tayo ng kain mamaya. Masarap-sarap na kainan to kahit kaunti ang dala nating ulam. Paghahati-hatian lang natin yan. <laughs> Pagkakasyahin natin. No? Oh. Ayan oh, ang ganda. Oh. Tignan nyo guys, oh. Kaya gusto ko rito sa area na to eh. May mga bundok, may ilog, no? Yung ibang, alam nyo ba yung ibang taniman? Ang makikita mo puro palayan lang hanggang dun sa natatanaw mo. Dito hindi, pag umikot ka, busog na busog ang mata mo sa nature. Na yung mga mahihilig sa nature dyan guys. Kita nyo naman, no? Bundok. Ang alam ko, itong dalawang bundok na yan, classmate kong <laughs> may-ari niyan.
<laughs> Yan, kilala mo na yan kung nakikita mo yan, oh. Yan yung pag-aari ninyo, oh. Kung nanonood ka, ah. Hindi na ako magbabanggit ng pangalan. Yan, oh. Sige, balik tayo mamaya. Alright guys, ayan, dumating na ang ating sinaing na kanin, no? Ayan. Ayan. So, si Kuya Jojo dumaan kasi oras na ng ano nila ng pag-aasikaso ng bukid, no? Ayan, oh, doon. Ngayon, ang sabi sa akin ni Kuya Jojo, teka, uy, nasabit ako, oy. Teka, teka, teka. Ayan. Ayan, sabi sa akin ni Kuya Jojo ay ano, aalis daw siya at nag-init na raw siya ng ano, ng tubig, no? Magkape daw ako, sabi. Tingnan nyo guys, napakabait ng tao dito guys, no? Subukan nating tignan kung ano yung pinrepare ni Kuya Jojo. Sabi niya, nag-iinit daw siya ng tubig para makapagkape tayo guys. Kita nyo naman, oh. Eto guys ha, first time kong, hindi ko naman siya kilala talaga. So, nakikitambay lang ako dito sa area, no? Dahil karatig namin siya. So, kanina dumaan tayo, di ba? Nagluluto ng kanin. Tapos nagdala ako ng ulam. So, salo-salo kami ng tanghali. Tapos ngayon guys, ay nag-prepare daw siya. Naghanda dito. Ng, asan na ba yun? Ay, ito pala. So, inilabas niya yung kanyang asukal at kape. Yan oh. Sabi niya, magkape daw ako at, ano, at naghanda daw siya ng mainit na tubig. Puntahan natin guys yung kalan. Tingnan natin kung, ayan, tatawid tayo dito sa tulay, no? Ayan. Ayun. Ayun, oh. <laughs> Tingnan nyo guys, ha, napakabait, no? Biruin nyo, parang bisita tayo talaga dito, no? Parang kilala niya na talaga tayo na pinaghanda pa tayo ng tubig, guys. So, yan, oh, nag-iinit ng tubig para lang tayo ay makapagkape. Ayan. Oh, ito na. Ayan. Sayang naman ang effort ni Kuya Jojo kung hindi tayo magkakape, no? Biruin mo, nag-effort siya na mag-init ng tubig at tayo daw ay magkape. <laughs> Tayo lang natitira dito kasi ando na sila lahat sa bukid. Yan, sa kabila nung ano na yun, no, hinahan tractor, no? Yan. So, magkakape tayo. Yan, salamat Kuya Jojo ah. At ano, eto, makakapagkape ako. Mag-isa lang ako dito sa area mo, pero ayan. Pinaghanda mo pa ako ng ano, ng tubig na mainit. Yun oh. Yan. Yan, nakikikape na tayo. Dapat pala sa susunod magdadala ako ng kape, no? Palitan natin tong ano, itong kape niya. Nakakahiya naman. Ang bait ng mga tao dito guys, kaya ako ay nagpapasalamat na dito tayo napunta, no? Ito yung napagtataniman natin. Teka lang ha, ang hirap eh. Sandali. Ang hirap isara. Yan. Sandali. Ayan. Nakapagkape rin tayo guys. Ayan. <laughs> Thank you Kuya Jojo ah. Talagang nag-effort ka pang mag-init ng tubig para lang makapagkape ako. So, balik tayo dun sa ating ano, tambayan. Oh. Ayan, ang ganda ng lugar, no guys? Tingnan nyo, oh. Tabing ilog. Ayan. Tapos simpleng-simple lang. Walang gulo, 'di ba? Hindi magulo. Peaceful dito sa area na to, guys. Malamig ang klima dahil sa ilalim ng puno do. Tapos tabi ng ilog. Tapos ang katabi mo ay bukid, no? So yun, balik tayo dun sa ating tambayan, guys. No? Ayan. Punta muna tayo sa ating tinatambayan. Doon natin dito tayo magkakape. Yan. Andito tayo uli. Dito tayo nag-video kay kanina guys, oh. Yan, oh. Sarap dito sa duyan. Yep.
Mainit-init na sikmura. So ito ay pwede nating sabit dito. Alright. Punta tayo dun uli. Dumating sina Michael. Ayun oh. <laughs> Nakaamoy din sila ng kape. <laughs> Sinabihan siguro ni Jojo na may mainit na tubig. Ano? <laughs> Nakakape na.
Kape na daw eh.
Ah, ay, sinabihan pala kayo. Ayan, si John Rowell at si Michael yan. Yan ang mga bida ngayon sa ating vlog. Tsaka si Kuya Jojo. Ayun. Oh. Ito nga pala yung ating walang kamatayan.
Pandimunggo.
Pandimunggo. Sayang kanina guys, naubos yung ano ko, yung memory ng aking ano sports cam. So yung dapat binlog namin yung ano eh, yung aming tanghalian kanina, no? Saya pa naman. Wala, naubos eh. Buti na lang itong cellphone ko may konti pang natitirang space, no? Kaya eto, itinuloy ko na yung vlog dun sa nag-prepare si Kuya Jojo ng mainit na tubig para makapagkape kami. Ayun, no, dinaanan pala niya si sina Michael dun sa area. Ready tayo. Tayo'y mauupo sa ating duyan, pahingahan. Makikigamit lang tayo. So, yun. Pinakita ko lang guys. Kasi na ano naman ako, nakakatuwa naman ano. Hindi naman tayo kakilala pero hinayaan tayong tumambay dito sa area niya. Pagkatapos open lang yung bahay niya, iniwanan na tayo, nagpunta na siya sa kanyang bukid at pinag-prepare tayo ng mainit na tubig at para daw tayo ay makapagkape. Ayan. So next video uli. Ciao.